So ito po yung complete set ng ating uh, kinilaw na insulin plant. Siyempre po yung ating bida, yung ating insulin plant. Tapos sibuyas, sili, salt and pepper, and na uh, suka. No? So yun po yung complete set ating uh, ingredients. So ngayon ay pagsama-samahin lang po natin ngayon yan. Ano yung sibuyas. Kahit alin pong mauna, pwede rin, ano? So uh, sibuyas ang ating nilagay. Ang sibuyas ay ang uh, uh, sili. Ayan. Tapos yung ating uh, salt and uh, pepper. Yan. Tapos yung uh, uh, suka. Yan. Yan. Tapos uh, i-mix lang po natin ngayon yan, ano? Paghalu-haluin lang po natin uh, uh, mabuti. Ayan. I-mix ng mabuti. Ayan. Ating uh, uh, kinilaw na daon ng insulin plant. Yan. So ito na po yung ating uh, bagong gawang uh, kinilaw na daon ng insulin plant. Na ngayon ay uh, ititaste na po natin to. So ngayon po ay uh, ititaste na natin itong ating uh, uh, bagong gawang uh, kinilaw na daon ng uh, uh, insulin plant. No? Ah, uh, natin ang ating uh, bagong gawa. Yan. Hmm. Ang sarap. Balance siya, no? Ah, uh, manamis-namis po yung uh, manamis-namis at uh, maasim. Yung pong uh, ating uh, uh, dahon ng insulin plant. Tapos nilagyan po natin ng uh, sibuyas, ha? Uh, konting uh, suka at uh, uh, paminta, durog na paminta, no? Tama po, tama, tama, tama po ang kanyang uh, uh, lasa. Napaka-healthy po nito, no? Kung kayo po ay uh, medyo mataas ang inyong blood sugar, so lagi po kayong uh, uh, magtanim po kayong insulin plant at uh, lagi po kayong kumain ng uh, dahon ng insulin plant. Bukod po sa kinilaw na insulin plant, pwede rin po kayong uh, gumawa ng uh, uh, juice, ano? Mula po sa dahon ng insulin plant, pwede rin naman po yung uh, tea, ha? Uh, na eh, insulin plant.